What's up, mga kamadlan? Welcome to Brightener P H Vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. So, for today's video, mga kamadla, wala tayong laing buhaton kundi maghugas! So, mga kamadla, gikan na may simbahan mo na inaning atay sa inyong kano, inyong inyong Lady Gagang Inday Bungangirang Kordapya.
Bungangera.
So, ayan o, ang dami na naman hugasin.
Aray, ang dami ng hugasan.
So, among sudan yung taon, mga kamadla, kay um, Lucky Me Chicken. Tapos, mga kamadla, nagawa din yung si kuya ng, ano yung ko, sardines.
Sardines na ano yan, with Spanish sardines, ganon.
Sarap talaga, mga kamadla. Sa ano na sardines? Spanish? Spanish sardines? Oo. Malambot talaga yung buto, mga kamadla. So, ayan, mga kamadla, wala tayong buhatin ngayon iba, mga kamadla. Kundi tayo ay maghuhugas ng mga plato dito. Kasi wala man ibang maghugas, mga kamadla. Ako lang man, di ba sinasabi ko sa inyo, ako lang maghugas ng plato. Isa lang yung talaga maghugas ng plato, mga kamadla. So, ayan mga kamadla, ang topic natin ngayon ay wala, bungangira lang, bunga nga lang sa tubaba lang sa tubaba, mga litok na rin kay. Hindi bungangira pa good. Kordapya, siyempre, bisan usa lagi na itong litok. Ay, saba, mga iro! Kordapya, saba kay mga iro, kordapya, oh. Ay, siguro. So mga kordapya, gikan mig simbahan to, mga kordapya, no, nag ano kami, praise and worship sa mahal nating mama na Panginoon. So, mga kordapya, bago ra gid mi naabot, tapos nangaon mi, mao to, nang luto og sudan, opo, tapos mga kordapya, yan o, nag ano lang tayo kasi tayo-tayo lang naman dito, wala man iba.
Manod to.
Kasi yung ibang mga kasamahan ko, mga kordapya, nagsimba din sila. Ganyan kami, mga kordapya, lahat kami nagasimba tag uh, ano, linggo, basta linggo ang kulo.
Mm.
Mga kordapya, kayo mga kordapya, para naman mapuntulan na yung mga sungay-sungay dyan, mga kordapya, panimba kung musahay, oy. Kay, syempre, aron maputol-putulan po na inyong mga kuan, aron ang kabala na gud mo.
So,
Tapos mga kordapya, wala to.
happy Sunday.
Happy Sunday sa inyong lahat, mga kordapya, mga kababangera na ako ano niya.
O mag-invite ka.
So,
Kurdapyang uh, Bungangera, mag-invite ka para sa mga subscriber natin na mga bagong tagapanood ng ating video.
oo.
Si Bungangirang Kurdapya.
So, ano kayo sa akin ha? Mag-support kayo sa akin, mga kordapya ha? Baka, baka ano mga kordapya.
Baka naman, no po.
Baka naman. Basin di ay ko no.
So,
Ay, <laughs> kadugay-dugay na ito magkuan. Bago na niya mong ano mga kordapya, bago na jud ko nag bida-bida dire sa video ni Uncle no.
oo.
So, si Uncle man sana dapat yun na abot ko. Si Nani, daghan mig mga ano, mga kabala, mga basta daghan kay mig mga ano mga kamala. Behind sa amo ang mga smile diri sa sa baan kay namo na Inday Kurdapya, daghan mig mga kaagi, mga kordapya. So, i-explain lang na muna anong ani, anong nahitawaan na, mga kordapya, sa next na mga video. Kaya mag-ingat kayo, mga kordapya. Bye-bye! God bless you all! Happy Sunday! Mm.